Mas mabilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa buwan ng Oktubre. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, pumalo sa two point three percent ang inflation rate noong nakaraang buwan mula sa one point nine percent noong Setyembre.
Ang headline inflation o pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumilis sa antas na two point three percent nitong Oktubre twenty twenty-four. Noong Setyembre twenty twenty-four, ang inflation ay naitala sa antas na one point nine percent at four point nine percent naman noong Oktubre twenty twenty-three.
Itinuro ni Mapa ang mataas na presyo ng bigas, gulay at iba pang pangunahing pagkain na may pinakamalaking ambag sa mas mataas na inflation noong Oktubre. Kasama ang non-alcoholic beverages, ninety-five percent ng mas mataas na inflation ay dahil sa mabagal na pagbaba ng presyo ng iba pang pangunahing pagkain.
Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Oktubre kaysa noong Setyembre twenty twenty-four ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages sa antas na two point nine percent. Ito ay may ninety-five point four percent share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang pangunahing nagambag sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng cereals and cereal products na may seven point five percent inflation, partikular dito ang bigas. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng mga sumusunod: Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative nine point two percent inflation, gaya ng talong at fish and other seafood na may negative zero point four percent inflation, partikular dito ang matambaka.
Nakapag-ambag din sa pagtaas ng inflation rate ang presyo ng mga karne at prutas. Sumunod na nag-ambag sa pagtaas ng inflation ay ang pagtaas ng upa sa tirahan, cooking gas at tubig. Kung hihimayin ang mataas na presyo ng bigas at talong sa mga pagkain ay kabilang sa top five na dahilan ng pagtaas ng inflation rate.
Ang limang pangunahing commodities na nag-ambag ay ang mga sumusunod. Bigas na may nine point six percent inflation at zero point seven percentage point share sa overall inflation. Restaurants, cafe and the like na may three point nine percent inflation at zero point nine, zero point four percentage point share sa overall inflation. Renta sa bahay na may two point one percent inflation at zero point three percentage point share sa overall inflation. Talong na may twenty point one percent inflation at zero point one percentage point share sa overall inflation.
At other passenger transport by road na may two point six percent inflation at zero point one percentage point share sa overall inflation.
Dahil sa magkasunod na nagdaang mapaminsalang bagyo, ang Kristine at Leon, sinabi ng MAPA na asahan na ang pagtaas ng presyo ng gulay hanggang sa susunod na linggo.
So may mga presyo na uh, umaakyat. And uh, of course, the expectation is that itong, itong uh, uh, month ng November, siguro yung first uh, two weeks natin, uh, makikita rin natin pa ang pagtaas ng presyo ng uh, vegetables. So we are we are tracking that. Normally nakikita natin yun after the after the typhoon and then magno-normalize na naman.
Bumaba ngunit mabagal lang anya ang presyo ng bigas at naikukumpara pa ito sa presyo noong nakaraang taon.
Slightly lower, but uh, the the reason why uh, year on year yung inflation rate sa bigas ay tumaas compared sa September ay dahil nga doon sa base effect nung October last year. Ang expectation natin, nag-peak na ito eh. Uh, ito lang parang this is just a, a blip, no? And uh, we uh, we expect that it will go down uh, again, inflation rate and of course the the price uh, level per kilo in the coming uh, months, so November and uh, December.
John Escosio, Inquirer dot net.